Para naman sa Balitang Sports, pasok na sa darating na Asian Volleyball Confederation Challenge Cup for Women ang ilan sa mga pambato ng bansa na sina Jia de Guzman at Sisi Rondina. Ang iba pang detalye sa Balitang Sports hatid sa atin ni Angelica Galvez.
Dumako naman tayo sa mga aksyong balita sa mundo ng sports para sa larangan ng volleyball. Laban para sa bansa. Yan ang handa ng gawin ni Jia de Guzman at Sisi Rondina matapos itong mapili para sa Philippine team para sa darating na Asian Volleyball Confederation or AVC Challenge Cup for Women's ngayong May 22 hanggang May 29.
Ayon sa anunsyo ng PVL, nagbabalik na sa national team ang setter ng Cool Smashers na si Jia de Guzman para sa AVC. Dahil sa kanyang natatanging galing na ipinakita sa Japan's Denso Airybees, nakapagbigay ito ng pagkilala sa bansa sa international stage. Kinumpirma ni de Guzman na sasali ito sa isang interview habang nasa PVL Finals. Ani de Guzman ay kahit maikli ang preparasyon para sa AVC, ay ibibigay umano nila ang kanilang best. Excited na rin umano itong lumaro para sa bansa.
Samantala, kasama naman ito sa national team ang pinarangalan ding best outside hitter mula sa Choco Mucho na si Sisi Rondina.
Bigo mang maiuwi ang championship title, ay hindi naman ito nabigong makapasok sa national team. Ani Rondina, hindi niya pwedeng tanggihan ang AVC, lalo pa at Pilipinas naman ang dadalhin niyang pangalan rito. Hiling rin ito na magkaroon agad sila ng chemistry ng kanyang mga ka-teammate. Sa kabila ng kabiguan laban sa Creamline, sa isang kapanapanabik na 5-set encounter, ang kanyang individual na galing ay nagpakita matapos itong makakuha ng kahanga-hangang 31 points na may kombinasyon ng mga lethal attacks, mga crucial blocks at stellar defense play. Habang naghahanda si Rondina na magsuot ng pambansang kulay, ang kanyang paglalakbay ay nagpapakita ng katatagan at hindi natitinag na pangako sa mga atletang Pilipino sa international na entablado.
At yan ang mga aksyong balita sa larangan ng sports. Ako si Angelica Galvez, balik sa inyo Henry at Vanessa.